Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Maganda rin po yan, Doctor Loreche, dahil yung ating mga lolo't lola, syempre retired na po sila, no? Karamihan po, majority po sa kanila retired. Eh, meron po silang pagkakataon na mag, makakilala pa ng ibang mga senior na parehong mga interes sa kanila.
Tama iyon. At saka alam mo yung sentro na yan, pwede talaga silang magkaroon ng social prescribing ang tawag natin, yung pagiging marites area nila. Alam mo ba, Kathy, na based on studies and science, ha, ang pagiging marites at chismoso, chismosa natin, basta tama lang, ay nakakatulong pala upang ang iyong cognitive decline ay mas mapababa yan.
Ayan, eh, pw- pwede naman kwentuhan. Ayan, maganda naman yan. Okay, ito pong mga aktibidad dito sa community center, Doctor Loreche, dahil ito po ay inisyatibo ng gobyerno, eh libre po ito.
Yes, definitely. Kaya nga ah, kailangan nating makipag-ugnayan sa ating mga local chief executives. Kasi nga, sa kanila po talaga yan. Kanila po yung initiative, kanila po yan ang implementation, kanila po yan pag-operationalize niyan. Ang atin lang maitutulong ay ang pagtagpi-tagpiin ang lahat ng ahensya ng gobyerno upang dalhin doon ang kanilang programa.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!